Kami nga po pala ay nagkakape ng almusal. Late na po. Kain po kayo. Yan po. Ensaymada po ang aming ensaymada po ang aming kain. Yan po, kape. Ensaymada po ang aming kain. Yan po. Kain po tayo. Kakape. Ay po. Yan po. Oh. Ensaymada at kape. Yan po. Late na nga po. Yan po ang aking pusang makulit. Gusto po siya ay magkakape din. Nanghihingi ng tinapay. Po. Sige po.